Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Nagulat?
Oo, oh, nagulat.
Ay ka nagulat. Ay, pak. Oh. Ah, magpapabunot. Ay. <laughs> Magpapabunot. Ay, magpapalinis ng ano. Samahan natin si KRISNA magpapalinis ng ngipin. Mm.
Okay lang yung suot ko lang. Okay lang yung suot ko?
Oo.
Oh, para ka nga attend ng ano eh, ng party eh.
Okay lang.
Ay. <laughs>
Diba hindi ah?
Yan ba yung binili niyo?
Hindi, binili ito ni Sir Bruno sa Davao kami.
Oo, ang ganda oh.
Ah.
Oo.
Mm. Ganda ng suot eh, oh. Lilinisan ka na ng ipin eh. Ay. <laughs> Ah. Mm.
Ganda ng suot niya eh. Hindi na, man banding sa ano, yung nandun nakita kong parang pandoon sa ang manipis siya.
Oo.
May ganito. May bago sa yung t-shirt, yung suot ni Onjay.
Oh, may nabili din akong ganito.
Mm.
Mm.
Oo. Ano ba ito?
Ay.
<laughs> Mag-ayos na ako.
Ay, sige.
Ah, maganda eh.
Magpapalinis ng ngipin si KRISNA. Para pag uwi niya kay Edito, maganda ngipin niya. <laughs> Malapit lang yun dito eh. Tara, maglalakad lang ho kami kasi malapit lang dito sa bahay.
Kabila.
Bye! Let's go! Oh, dyan ako nagpapabalik si KRISNA. Para maganda yung smile niya pag uwi niya kay Edito. <laughs> Malapit lang kasi dito yung ano, yung dental clinic kung saan ako nagpapalinis. So, doon na lang natin siya dadalhin. Ayan. Dito lang ho kami malapit sa ano, sa bahay. Ano yung dental clinic, oh.
Gala tayo mamaya yan.
Yan. Sa dental clinic na siya. Nagpe-prepare.
As you know, I don't have a phone.
Yung buhok mo. Yan, tali mo.
Give them your number so they can send me the auditions. Wait, you're kidding me, huh? Please do me this favor. You'll need to check your text messages often. I love you, man. I love you. I'm gonna find you so annoying. I'm doing great.
May pagganto pa.
Lagay mo, lagay mo.
Pangit.
Sige, lagay mo. Yan. Isakop mo dito sa likod.
Bakit may ginto? Kakalat yung ano?
Okay.
Bakterya sa ngipin?
<laughs>
I've never had to share a room with anyone before.
Yan.
<laughs>
Pwede na yan.
You're my first too.
Ang pangit.
Do you snore or anything?
Parang magtatanim ng kakao.
Tapos,
Tomorrow night, I'll make you something great for dinner.
magpapalinis na siya ng ipin. So, tapos ng cleaning si KRISNA. Ayan na siya. So, dumaan lang. <laughs> Dumaan kami ng ice cream. Bumili kami ng dalawang ice cream kasi gusto daw niya ng ice cream. So, bumili kami. Ayan. Kamusta ang cleaning?
Hindi ko naramdaman ba?
Hindi mo naramdaman? Kaya lang merong kailangan tanggalin na sa... Saan may kailangan tanggalin sa'yo?
Sa baba o sa ubos.
Saan yung upos? Ay, ate, uwi ka na?
Baba.
Ingat. Ah, may kotse po ah.
Kaya
Ingat. Ah.
Binigyan ako.
Sige ba. Si ate, yun yung naglalaba po sa amin. Uuwi na siya. Binigay mo isa? Wow. So, mabait ka minsan.
Mabait ako minsan. <laughs>
<laughs> Merong kailangan tanggalin sa ngipin niya, yung kanyang...
Sa ano to? Sa ano English niya? Upper bomb, ha?
Oo po, ma'am.
<laughs> Ayo.
Yung wisdom tooth niya.
Upper.
Yung wisdom, yung upper part, saka yung sa lower part.
Ay, upper part pala yun. <laughs>
Medyo infected na daw. Kaya kailangan niyang mag-antibiotic muna.
Ako nung yung isa dito binunot ko tapos ang gamit ko lang ano, hilo eh. Ay, hilo yung pisik.
Ano? Sinulid.
Ay, sinuli.
Ah.
Ginanon ko lang na wala naman.
Nawala na. So, kailangan niya kasing antibiotic for 7 days. Pero after 4 days ng antibiotic, pwede na daw siyang ano. Kasi pag wisdom tooth po, kasi hindi siya basta bunot lang. <laughs> Ba't ganyan? Hindi siya basta bunot lang. Kailangan may ano ni, kasi medyo malalim. So, kailangan niya muna ng antibiotic kasi baka hindi gumana yung
Anti-tetanus. Ay,
anesthesia.
siya.
Oo, dito na kami sa bahay.
I'm here. Welcome home. Ay.
I'm here, welcome home. Ayun na siya.
Tayo.
Ah.
Wala, hinog na yung pinya.
Kainin natin yung tao po.
La? Juan? Are you there? Ay.
<laughs> Are you there? Anybody home?
I'm back.
I'm back.
Ella? Hi! I'm bakla.
I'm back na. <laughs> I'm back na. May pasalubong siya sa iyong ice cream.
Ice cream. Kasi alam ko kakain ka ng ice cream. Favorite mo yun.
Thank you. Ang bait naman.
Dalawa yun lang.
<laughs>
<laughs> Sa kanya daw yung isa. <laughs> Ay, wait lang. Pasara nga ako nanay ng screen. Di ko masara. Gawa ng, meron tayong, nagpabili siya ng ice cream. Kakain tayo ng ice cream.
Ice cream!
Yung isa na ko sa ref. Nag-ice cream siya after magpalinis. <laughs> Gusto daw niyang ice cream.
Hindi ko ngipin.
Oh, di ba? Nabulok na yung ngipin niya.
Wala na, na.
Yung wisdom tooth.
Grabe, ang tigas!
Eh, tara, may pakamote, Q. Ano ba to? Ay, may pakamote. Asan yan kay mother? Ice cream.
Ice cream.
<clears throat> 3 in 1 pala to. <laughs> Ang tigas eh. Hi, Dan!
Tsaka chicken nuggets. Chicken nuggets ba ya?
<laughs> Chicken curry mom.
Karimage?
Ah, curry mom.
Ay, buldak. Yun ya, kakain ka mo ng buldak ya.
Ano yun?
Korean noodles. Ay, pancit canton.
Ah! Oo. Ah, <laughs> nahimod siya. Huwag na mahimurin.
Masarap yun. Mama.
Hap. Hi, guys. Idang is here. She's also watching. Hi. Hi, vlog. Baka muna bawal sa'yo to kasi bawal sa'yo chocolate eh.
Bakit bawal sa kanya?
Bawal sa aso ang mga chocolate kasi maaari silang mamatay.
Mamatay ang aso niya.
Kami ang pinapakain dyan sa amin, ano, asukal.
Hindi ka naman nasaktan doon sa cleaning sa'yo.
Hindi. Bago yung isa eh.
<laughs> Gwapo daw yung isa.
Hindi ka nagpakilala.
Ay, yari ka kay ano. Yari ka kay Edito.
Edito.
Sorry naman.
Sorry na. <laughs> Yari ka kay Edito.
Ang bata pa nun.
<laughs>
Palagi lang ano, ay nagmamaratisan silang dalawa.
Ano pala, sorry.
Pagkala.
Pahinga ko lang.
Ayan, kamote.
Kamot.
<laughs> Alas 3 na ng hapon kaya nagmerienda muna kami.
Parang pag dito ako titiran ako, lulubo ako.
<laughs> Pag dito daw siya titira, lolobo daw siya. <laughs>
Dito pag natira nga dito, mataba. Kaya lang si Marian, mahina kumain.
Yung pamangkin namin, hindi talaga nataba.
Oo nga, no?
Mahina siya kumain.
Sexy pa rin siya.
Mas may ano dyan, pagkain din kakain.
Saka di siya nagsasalita, no?
Ano?
Minsan lang.
<laughs>
Pag di ko tatanungin, di rin nagsasalita. Minsan, pag naghuhugas kami ng plato, di ko pa maintindihan yung sinabi kasi yung hina. Nahihiya yata siya.
Daming ano pala na.
Bukas na pupunta kami Hong Kong daw.
Na, hindi magaling.
Hong Kong.
May ticket na kayo?
<laughs>
Sabi niya,
May ticket na kayo?
wala ka akong idea. Pwede na yun?
Sarap ng ice cream, no? May vanilla.
Saka bumili yan.
Sa Uncle Jam.
Magkano yung ganun?
Hindi ko na alam. Sabi niya kasi pagkatapos, yeah, bili tayo ng ice cream. <laughs> Maganda kasi dito, paglabas mo, andyan na lahat ng mga bilihan, ano? Ano na lang ang kulang?
Pag nagtatrabaho ba dito, mahal ba yung sahod dito?
Medyo mataas ang sahod dito. Mga ganun.
Monthly?
Oo.
Ah.
Mga basic dito. Sa Manila, medyo mataas. Kasi may tinatawag na Manila rate, ganun. Ito kasi provincial rate.
Ah.
Sarap pala ng kamote sa ice cream, no? Ito, sumabay na si Udang kumain sa atin.
Hindi na kakain.
Pag may nakita siya nakain ganyan, nakikisabay siya. Ang ingay.
Papatayin ko muna yung gripo. Kakalikutin ko yung shower ko kasi may natagas kasi. Ibang naman nagamit.
Our Christmas light. Yan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos at the same time waterproof na siya. So ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung mga Christmas light. Or pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot.
Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iilaw.
Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.